Nagsalpukan naman ang dalawang motorsiklo sa Villasis, Pangasinan. Patay ang isa sa mga rider. Makibalita tayo kay Joanne Ponsoy ng G M A Dagupan.
Namatay sa aksidente sa Villasis, Pangasinan ang rider na si Homer Taeza. Binabagtas niya ang isang highway sa naturang bayan nang salpukin siya ng kasalubong na motorsiklo na minamaneho naman ni Marcos Sapigaw.
Dahil po sa lakas ng uh, pagkakabangga, uh, tumilapon yung uh, driver po ng Honda Wave. At ganoon din po yung driver ng uh, Kawasaki Rouser at uh, kasama na rin yung uh, dalawa niyang, dalawa niyang uh, backrider.
Naitakbo pa sa ospital si Taeza pero idineklara rin siyang dead on arrival dahil sa tinamong sugat sa ulo. Kritikal naman si Sapigaw at sugatan ang dalawa niyang angkas.
Well, uh, lumalabas na kung driver nung uh, Kawasaki Rouser kasama ang kanyang backrider ay nakainom.
Paulit-ulit ang paalala ng otoridad na iwasang magmaneho ng nakainom para maiwasan ang aksidente. Wala pang pahayag ang mga nasugatan. Joanne Punsoy nagbabalita, Pilipinas.